Ayun guys po. Sobrang hinog po. Manggawani sa probinsya. Pero sa palengke to guys, wala. Di ko alam ba't wala sa palengke. Ito yung mangga na di mo makikita sa palengke. Alright guys! Good morning po. Good morning, good morning. Yan. Ganun pa rin. Hanap tayo ng masungkit na mangga. Ang tawagin po sa amin ay manggawani. Mabangong mangga. Dala na rin po kami ng panungkit. Yan, sa may nag-comment po sa anong lugar to. Nasa ano po to? Datu Blah Sinsuat, Maguindanao. Yan. Barangay Miti. Ayan. Napakatahimik po dito sa lugar namin. Malalambot po ang mga tao. Di po mahilig sa gulo. Dito guys, sa amin guys, ang pinakamaganda dito, wala po mga baril yung mga tao dito, puro itak lang. Walang kahilig-hilig sa baril. Dito po sa munisipyo namin, ito po yung lugar namin ang top 1 na pinakatahimik po. Hindi po siya na-involved sa kahit anumang kaguluhan <laughs> kung meron mang nangyayari. Tahimik po sa amin. Ayan po yung mangga. Pasok po yung Barangay Miti sa katahimikan. Inaantay na lang po namin magkaroon ng reward, pagkilala. Kaya si Brother Joe, si Dato. Ayan po yung mangga. Kailangan natin ng panungkit guys para di po mabugbog yung sanga. Yan. Kailangan ng panungkit.
Hala. Hindi yung ilaw, oh. Maluto. Simi. Maluto?
Ah, ito, kaliwa na.
<laughs> Juman kan mau.
Ayan guys, hinog po siya. Ito yung mangga guys na ano, bango. Mabango po. Di, pag nahinog po, di po siya maitatago kasi sobrang bango po. Para siyang dalagi. Mabango.
Na.
Ano
pa, pagka mga dalawang araw, hinog na rin. Ay, ito guys, napakainog po.
Inog.
Bango! At tatlo na nahulog. Isa.
Ano to?
Dito na. Hindi sa inog guys.
Iya, asa na nahulog guys. Isa.
Di pa. Bili. Sa nahulog. Ayaw sumama.
Ano yan?
Ano to?
Grana.
Ah, tugapan. Ito guys, hinog yung dalawa guys. Oh. Pwede na kainin. Ang bango, bango, ang bango.
Hinog.
So na lang masarap. Ayun guys po. Sobrang inog po. Ang gawa ni sa probinsya. Pero sa palengke to guys, wala. Di ko alam ba't wala sa palengke. Ito yung mangga na di mo makikita sa palengke. Pagka siguro dahil sa mabilis sa uminog. Ko alam kung ba't walang sa palengke.
Tubuka.
Yung mga bida, yung mga asista ng bida, pinatesting, siyempre yung bida.
Bismillah.
Yeah. Ang sarap, sarap. Comment po kayo guys, bakit wala sa palengke itong ganitong mangga. Okay, pusan ka. Ayan guys.
Napakaasim.
Ito yung hinog niya guys. Ito yung ano, palapit na sa hinog. Pero isang araw lang to guys ay hinog na. Ito na yung hinog niya guys. Teka, tatlo to. Ayan guys.
Simi.
Amo ano dato, paka maampan pangikan maluto diyan kuan, marian ren.
Ndo.
Terus mangga tu, pinanuga lang.
Ito yan, sinuga ko to katiga maluto.
Apa to? Sa ko to?
Belum. Hmm?
Sa ko to?
Ano?
Naluto lang ako na ito.
Maluto lang.
Good.
Di ka man nandun.
Sambihan tama kini. Patago na.
Ito guys, yung tubig malinis ito guys.
Malinis.
Galing niya sa flowing. Yun na. Yun.
Na. Maluto.
Nalaglag yung hinog guys. Ganyan pag nahinog, nalalaglag na lang.
Tama mo daw nahulog ka pa de. Ay, kaya mag-ibig mo mo. Oh. Sa gili pa yung aman yun.
Maksud tinggal magagasan, nanti pedali begini enggak begiling kamu sa kambing.
Hindi ka magagasampo niyan. Apa mama?
Nah, sugat na sugat ini mah.
Magiging lima atas ya.
Sige.
<laughs> Ayan guys, naiwan sa taas yung lupit.
Guys, napakaluto guys. Napakabango.
Ano to?
Oh guys.
Maluto lahat.
Mabango. Hinog.
Bango-bango guys.
Roti mana merah?
Maras kayo.
Bango.
In my life. Ang ganda yan guys, magsibugan ba?
Isa lang yung hinog guys. Alright guys, ayan nakuha natin hinog lahat.
Nagigigil ako sa'yo.
Puro hinog. Ito pong hindi kalahating sako.
Purong itlog.
Mga isang araw, dalawang araw po pwede na.
Pwede na yung kainin.
Kainan na!
Bahala kayo, magbuwan na ako sa akin.